Isang gabi ng lagim. <laughs> Madaling araw, walang ilaw, guys. Tapos naulan, papasok pa kaya nito tayo.
Parang hindi lang 18.
Bakit pa Cavite na ulit mamaya, no? Hindi natin ma-realize yung mga mukha ng mga madlang people. Meron tayong mga mumu lang sa madaling araw.
Magkano ba yung 70.
Sasabi mo sa buhay natin ngayon?
Napakahirap.
Sadyang dumaranas ng kahirapan ng lahat ng tao, no? Kung maihahalin tulad mo sa buhay natin sa hinaharap, ano masasabi mo? <laughs> Unpredicted daw, <laughs> guys. Weather update tayo, guys. Ngayong araw ay mukhang may bagyo na naman. Isang magandang magandang umaga sa inyo. Kami ngayon nag-aabang ng pagkakakitaan. Pag ganitong umaga, kailangan natin ng income sapagkat simula ng pasukan ng mga bata. Huwag natin pabayaang maalis sa mga bata natin, mga anak natin na lumuluha sapagkat wala tayong padala man lang na baon. O kaya mga pagkain man lang na makukukot nila kapag sila nag-aaral. So guys, good morning, good morning. Kaya masyado maingay, natutulog pa yung mga baby ko, ha. Ayan o. Si Erans ay nasa kabilang bahay. Doon sa main branch. <laughs> Ito branch na ng bahay namin. So yung brown out pa. Buti meron tayo nabili sa okay na. Maliit na electric fan and then yung ilaw natin, ano, sa online lang din, yung maliliit. Ayan. Pero bukas na kami ni Mrs. dito.
Bibili lang ako ng katawan.
Yan o. Anong oras na ba?
Nasaan ka na?
Ayan. Good morning kayo. Tayo na oras na?
Ay, ay naku. 5 po.
Good morning. Yan, alas 5.
Si Kuya, huwag mong i-post yan. Nakikita ko.
Sa YouTube to, sa YouTube. Hindi ito makikita sa Facebook. <laughs>
Ano rin, may isa laan na.
Morning, yan ah.
Dalawa na po niyan, sir.
Ayan ah. Anong binibili mo tayo? Talong?
<laughs> Ulam lang.
Talong at itlog? <laughs> Hindi ka makamove on? <laughs>
Kuya! Nakikita ko, pinupost kasi.
Ne.
Good morning, good morning.
Ay.
YouTube naman tayo, YouTube.
Isa lang tama pagdating na lang isa po.
<laughs> Morning, guys.
Ay, isa lang. Opo, pinapadala.
Yan eh.
Ay, hindi. Minsan, pinapapak pa sa maliit.
May iniilawan ko lang kayo, ha. Wala itong video. <laughs>
Natatakot mo.
Ilang buwan na yung tiyan mo?
Secret daw.
Ha?
Secret para malupit.
Secret, pero sa hula ko mga 9 months?
<laughs> Ay, palaki mo na agad. 300 sacks na yun.
Okay.
9 months. Yan guys, naka-ready na ulit dito yung aming mga manok ha,
Wala pa siya.
Ang dami pa sila.
mga kabarangay namin. Tapos kung gusto nyo mamahaw, may bahaw dito yan. Oh.
Paaga.
Good morning <laughs> guys. So may laman pa ba itong ating...
Hindi mga ko plastic.
Oops, may mga laman pala naman. Ilan bang space yung wala? One, na dalawa na. Kulang tayo sa stocks. Tay, barya lang sa umaga ha.
<laughs>
<laughs> Shout out kay ate, ang aga. Yan, umulan na naman. Grabe.
May dala ka bang payong?
Wala akong dalang payong, may binebenta dyan yan ha. 500 la ha. <laughs> Joke lang. Binenta mo ng payo. Check natin yung ating mga baby dito. Alright. Good morning, good morning mga baby ko. Ba, ay tulog na tulog pang mga aray. Madaling araw na. Tingnan natin kung may magigising guys. Ay, mahimbing. Malalim ang tulog ng mga batang aray. Siya akit pabalik na naman sa Cavite. Check natin sa labas guys. Anong oras na ba? Sa inyo sa cellphone ko. Ay bagyo ito. Bagyong maituturing niya mga kababayan. Service ko ba na dyan pa? Nako, ay umuulan na naman nga. Sabagay, magre-report lang naman ako sa office ngayon guys.
Malapit lang naman ako kahit yung madilim, kahit sa likod ko po, mapapagano.
Ay,
Hindi ah.
hindi po tayo.
Thank you.
Mahal, mahal. Mahal. Ay, salang video. Ito, mahal, mahal. Ang oras na ba mismo? 5:22.
5:22.
Maaga pa pala guys. Ano ba to? Ay, see. Ito palang Nasugbu. August 4. Yun, mga kaibigan natin sa August 4, no? 2024. 6 p.m. Invited kayo, ah. Yan, ang nakalagay. Evangelical Mission.
Sabi pa lang.
Iglesia ni Cristo Evangelical Mission.
Oo.
Thank you sa pagpapanlak niyo sa amin. Hi bro, good morning. <laughs> Nagbasa ka na. <laughs> Sana pasok? Sana pasok? Ang layo. Ano, ito yung maagang namimili pag ganitong naulan.
Buti ka layo ng layo.
Mga customer natin. So, lobat na rin yung ating solar, oh.